Hi guys, ito si Joseph guys.
Wala lang.
<laughs>
Pag si Marjhon na kasama mo, wala lang. Pogi lang talaga.
Bili kami ng microwave, bili kami ng microwave po.
Pogi lang ang bag.
<laughs> Ito yung tagadala namin guys.
Grabe na, napakasama ng ugali mo ah. Bakit?
<laughs>
Bakit daw?
Dito kami ngayon, bibili ng, ayun, bumili kami ng microwave. Pero ang bait talaga yung Joseph guys.
Oo, Joseph pa.
<laughs>
Sarap mag ano?
Ang sarap magmamasyal.
Dito, dito.
Grabing nagastos namin. <laughs> Oh.
Todo lang ito.
Hi Joseph. Ang bait-bait talaga ni Joseph. Saan ka naman, Junel? Dahil sabi ko kakain tayo eh.
Kakain ba tayo nito?
Oo.
Palagay nyo, kakain ba tayo nito?
Oo.
Kakain tayo?
Gutom na ako eh.
Ah, wala na, uwi na.
Kain tayo?
Parang kakain. Kayo may bitbit?
Oo.
Hindi, ginawa nga namin yun para magutom ka.
Ayos kayo ah.
Kaya nga eh. Ayan oh.
English speaking tayo?
English speaking. <laughs>
Nandito tayo sa Avenue, tapos magbitbit tayo. Ah,
Oh, mapunta pa nga tayo ng Grand Porlis eh. Bit-bit mo yan eh.
wala kayo sa kanila oh. Ah, wala sila sa inyo, boy. Sa kanila, karton, sa inyo, plastic.
<laughs>
Wala sila sa inyo. Sa kanila, karton, sa inyo, plastic. Di ba?
Ayun, pauwi na kami. Dito kami ngayon sa Grand.
Putik, nangangalay na ako, tapon.
Bumili kami ng microwave. Pogi daw kami dito guys. Kaso nga lang, hindi napindot
Kayo lang dalawa andyan.
Ano?
yung katangahan, hindi napindot yung elevator.
Kanina? Ano, pumasok lang kayo, hindi niyo pipindutin?
Bibit-bit pa ako.
Oh, bibit, oo nga naman boy, magbibit-bit siya boy.
Ay, nabobo talaga mga...
Oh, oh, hindi mo pinindot. Antayin mo na mapindot.
Wala. Wala, wala.
Oh, pogi lang talaga ang inaano.
Pogi lang talaga meron. Pogi lang talaga meron.
Ano, kaya tayo tayo, hindi gumagalaw?
<laughs> Oh, tapos antayin mo pa si Joseph magbukas.
Kanina pa tayo puro kayo bilangan ng pera.
Oh, oh.
Puro kayo bilangan ng pera.
Oh. Dito na kami guys. <laughs>
Wala talaga.